Okay, one, two, three. Three, two, one, go!
3, 2, 1, go!
So, eto na nga mga HubbyBees today. Sobrang excited namin kasi finally makukuha na namin yung aming pina-PPF na BMW. So, hindi ako nag-request ng mga pictures or any video nung ginawa kasi gusto namin ni Hubby David ma-surprise kami pagkita namin mamaya kung ano ng itsura ng aming BMW after siyang ma-PPF. Ang pinili namin ni Hubby David is matte white. Kaya excited na kaming kunin ni Hubby David. Okay, so andito na kami sa Leading International Auto Service Center and we're back. Ayan, papasok na kami sa kanilang shop and excited ako. So, gagawin namin ni Happy David, may magba-blindfold tayo.
Ako din. Ha?
Magba-blindfold kami para at least surprise yung aming reaction, di ba?
Para may surprise.
So, ayan. Nakatago naman daw yung kotse namin kaya ito. Magba-blindfold na kami pagkababa namin.
Oh my gosh.
Dito sa Leading International Auto Service Center para i-claim na natin yung ating pinagawang PPF or Paint Protection Film or Dragon Shield Film, no?
So, pinaganda natin. Hindi lang pinaganda actually, pero talagang para mas, mas maprotektahan yung aming ah, bagong bili na BMW.
Sasakyan. Ayan. So, excited kami maki- ma- makita and ang gagawin natin ngayon, magba-blindfold kami para meron kaming element of surprise na Happy David.
Ako mag-blindfold sa'yo.
Kung ano lang itsura, tapos ikaw mag-blindfold sa akin.
Para may surprise.
Oh, sige, wait lang. Okay na tara.
Paano mo niya ako iba-blindfold ko iba-blindfold ko siya?
Si Bob, si Bob magba-blindfold sa'yo?
Tapos iba-blindfold mo ko paano?
Hindi ko alam kung paano. Si Bob mag-blindfold sa'yo?
So, paano tayo maglalakad nito? Hindi natin alam saan pa. Eh, tuturo mo ba ba kung saan kami pupunta? Ay! Eh, Magpapa-assist tayo.
Ano? Tingnan natin, puntahan na natin. Ano, gagawin ko, ba, baka, ba, ba, baka mano kami ah.
Baka mabangga kami ba ba? Yung guard siguro?
O, tingnan na.
Pa- guard, ah, ayan.
Ha? Oh, ayan, may nag may nag sa atin. O, ayan, diba? Let's go. Tingnan na natin ano nang itsura ng ating ano, <laughs> ng ating kotse. Okay, one, two, three. Three, two, one, go!
3, 2, 1, go!
Ala, oh my God!
Ay!
Uy, ang ganda ng mat!
Nakakasosyal!
Sobrang ganda ng mat!
Ang ganda ng mat!
Teka lang, ano, parang nan- nandidilim pa yung mata ko. Dahil sa ang higpit ng pagkakalagay ni Happy Day. Pero, oh my God, ang ganda!
Ang ganda ng mat!
Nakakasosyal tingnan! I love it! Ayan oh.
Ano, ang ganda!
Guys, ito na yung after ng ating PPF.
Ang ganda!
Grabe! Sobrang ganda!
Good decision!
Grabe, ang linis! Ang linis. Halika tingnan natin dito.
Pero yung ganitong PPF, hindi lang siya pang DM- BMW, di ba? Kahit anong kotse.
Yeah, ang PPF na to, kahit anong klaseng kotse nyo, pwede pwede nyo pagawa ng ganito guys. Ang kaganda, protected yung car nyo for so many years. Ah, hindi siya mag anti-scratch, dust, mga ganyan. Kaya importante na inaalagaan natin yung kotse. So, thank you so much, ah, Leading International Auto Service Center. Sobrang satisfied kami dito sa pagpapa-PPF na aming kotse. And guys, kung gusto nyo magpa-protect ng kotse nyo, dito sa ah, Leading International Auto Service Center, sobrang ganda ng gawa nila.
Where is this?
This is located dito sa Parañaque. Ah, at kayang-kaya siyang i-Waze or i-Google.
At eto na nga ang before look ng aming kotse before siya ipa-PPF. Okay naman siya kaso mabilis siyang kapitan ng alikabok at saka mas prone siya sa mga scratches. And sa process ng PPF, merong misting na tinatawag to make sure na yung room ay clean at free from dirt para once na mag-install ng film ay walang alikabok. At eto na nga ang itsura after maikabit ang PPF. Now, mas mapipreserve niya ang kanyang look at saka yung value ng sasakyan. Para sa amin, sulit ang pagpapagawa nito.